So ayan guys, at tayo ay bumalik sa ating pag-vlog. Parang hindi na yata tayo sanay. <laughs> Sobrang tagal na po kasi natin hindi nagba-vlog. Hindi na nga natin alam kung paano mag-edit at mag-upload at maglagay ng ads. So ayan, congrats sa mga kasali sa mga challenger ngayon na Idol. As kanya-kanya silang isip ng content, no? Sobrang hirap naman talaga, hindi naman talaga madali ang sumali sa challenge ni Idol. Kailangan pagising mo, gabi pa lang, matutulog ka pa lang, iniisip mo na kung paano gagawin ng content kinabukasan. Nagko-content ka pa lang, iisipin mo na ulit kung ano ulit ang susunod mong i-vlog, ano. Sobrang hirap, no, ako nakasali sa challenge ni Idol. Ay, nako, kahit ano ginawa ko. Kahit na magpakatanga tayo sa harap ng camera, okay lang yun. Push natin yan. Gawa tayo ng paraan para sa ating pamilya, no. Kahit nagmukha tayong baliw-baliwan. <laughs> So, hindi yung si Kautol, nagba-vlog doon sa ano, nangangawil sa gitna. Pero support siya, yung kanyang jowa, yung pinsan ko, si Grace. Support siya sa mga content ni Kautol at lagi niyang sinusuportahan. Sinasamahan niya minsan kapag nasa trabaho si Kautol, si Grace yung nagba-vlog. Siya yung gumaganap sa mga vlog ni Kautol. Kaya mas maganda yung ganyan na nagtutulungan silang dalawa sa ano, sa mga content, sa challenge na to binigay ni Idol. Goods yung magkatulong silang magjowa sa ano. Kasi si Kautol nagtatrabaho, si Grace yung maano, gumaganap sa mga ano. Shout out, pang ilan na ba, Grace?
Huli pa din.
Oh, push lang yan. Tuloy lang, tuloy. Maano din natin yan. Binigyan kita ng mga content eh. Pinisinend ko sa'yo eh.
Oo, binigyan mo nga eh, magpa-content.
<laughs> Ayun lang. <laughs> Sadyang kasama yung pagkakahirap talaga. Titinda ka pala sa bangka mo eh. Kita ko doon tindahan mo eh.
Ha?
Nagtitinda ka na pala doon. May nabili naman. Mamaya may beer house ka na doon na. <laughs> Yan. Ito naman si Kuya Jingjing. Ang anak naman niyang kasali ay si Kamahal, si Jimboy. Kaso lang na-strike ata si Best Jimboy, na-strike sa kanyang... Kuya Jing, na-strike ba si Best? So sayang yung ano, yung pagkakataon ni Best Jimboy dahil na-strike siya. Ay, hinihintay pa kung hanggang kailan yung strike ng ano niya. Pero siguro naman sa susunod na challenge ay mapasali uli si Best Jimboy. Sayang eh, sayang. Ano yan? Lukan!
Nano, ano yan? Paninda niyan, tatay.
Hindi. Nakalari.
Saan mo dadalhin yan?
Ito sa Marso.
Ay, ngayon mo pala iuwi.
Hindi, lilinisin na rin.
Ay, titinda mo na ngayon.
Kanya muna lilinisin.
Ah, lilinisin dyan sa dagat.
Tapos, pag malis na sa kanya,
Saka mo ilalagay dito sa inyo.
baubi
Ilang araw mo naman yan kinuha?
Kahapon lang rin.
Kahapon lang, isang araw lang.
Bilis
Ba, kagaling manisid ni Palus ah.
Pakapa rin, pakapa.
Wala yun.
Aba, hindi magaling mga pa, hindi panisid.
Magaling sa kapalin eh.
Baka mamaya-maya, kumari na kinakapala.
Doon lang may dapo. Kumari na kinapa.
Patay tayo dyan. <laughs> Ayun, isa si Kuya, si Maruko. Ayun talaga yung ano na, graduate na ata si Maruko.
Sali ka pa sa challenge.
Si Maruko naman yun, nangangawil din sa tabihan naman. Habang si Idol ay nasa tapat niya na nagbabaon ng paa at meron daw siyang gout.
Sige ba? Para lulay na ako ah.
Nagtitinda si Luloy. So, yung ganyan ang ginagawa guys, oh. Inuuho ni Palus para linisin. Para pag binenta, malinis na. Parang dilim na ng camera ko ah. Parang paggabi na.
Ay.
Parang di na tayo sanay mag... Abay, ang putik nga naman. Kaya kailangan talaga tong ano, linisin.
Sa dagat.
Oo. Kaya pa ba natin gumawa ng mga content na naiwanan natin? Ano? Parang di na yata natin kaya. <laughs> Makahagi si Maruko ah. Sana suportahan pa rin ako ng mga kaibigan ko. Pag kung sakali. Sana suportahan ako ng mga kaibigan ko na sa mga content ko ulit. Kung pagpapalain. Oh, kakaunti na guys ang basura dito sa tapat namin. Hindi mo akalaing mauubos yung mga basura ano. Oh, malinis na. Para pagdating ng summer, hindi siya sagabal sa mga ating turista. Yan, nagtutulong-tulong yung mga dito sa Bukana para maging malinis. Si Marco parang, Marco loko-loko, yan oh. Parang sira ulo. Oh. <laughs> Baliw-baliwan talaga yun si Marco. Oh. Oh. <laughs> <laughs> Paus na si Marco eh. Ang ganda ng dagat. Parang napaka ano. Konti na lang yung basura natin, guys. Ang dilim ng camera natin, guys. Sobrang tagal natin hindi nakapag ano ng vlog. Sobrang tagal na talaga. Siguro nasa isang taon na. Masasabi ko lang sa mga challenger ngayon na ano na nasa mga huli. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Tuloy nyo lang yan. Maano nyo rin yan, makagraduating kayo. Basta gawin nyo lang yung mga best nyo sa mga content. At yung mga content na kakaiba dapat na masarap panoorin ng ating mga viewers at supporter natin. Tuloy nyo lang yan. Ako nga eh, nagawa ko din mag-Darna, magbaliw, magpulubi, yung pulubi ng mga mamalimos, yung nagpagulong-gulong sa karsada, nag-ano din ako, yung, ang tawag doon, yung parang nasa isla, kumakain ng mga hilaw na gulay. Ang hindi ko lang kayang gawin eh, yung hilaw na karne ang kainin. Na gulay lang ang kinain ko. At saka, hindi ako nawala ng pag-asa. Nawalan man ako ng revenue noon na konti, bumawi tayo. At saka, nag-ano din ako, Don Silveta, di ba? Na lahat-lahat ng content ay ginawan ko ng paraan. At syempre, hindi ko magagawa yun kung wala yung mga kaibigan ko, si Joby at si Amor. At ang aking pamilya na nakasuporta sa akin. At syempre, si Idol at si God number one na hindi nawala sa lahat ng ginawa ko. Lagi niya akong ginagabayan, alam ko. Na tsaka hindi niya ako binitawan para sumuko sa ano, sa mga challenge na yan. At pinalakas niya pa yung loob ko dahil ibinigay niya sa akin yung ano, yung tiwala ni Idol at ng mga kaibigan ko, pati pamilya ko. Kaya nagawa ko lahat yung content na sobrang hirap. At syempre, na ano naman natin yan, nakagraduate naman tayo. At hindi naman nasayang yung ating pagod at hirap at ang ating sakripisyo dahil nakagraduate naman tayo doon sa challenge na Idol. At syempre, ano, ang Hindi natin naanuhan yung hanap buhay natin dati. Siyempre, nasa challenge tayo. Kaya yung ano, si Taluloy yung nagano sa ating hanap buhay, sa ating pagtitinda ng isda. Kaya ngayon ay hindi naman ako nakapag-vlog ng ilang o halos taon na ang naiwanan kong ano ko, channel ko dahil po sa hanap buhay naman. Dahil 'di ba sabi nga ng iba, hindi naman panghabang buhay yung YouTube. Kailangan samahan pa rin natin ang hanap buhay natin dahil hindi laging malakas, hindi palagi sumasahod. Paano ng pamilya natin kung hindi tayo sasahod? Kaya kailangan, man nagbabalag man tayo, ay wag pa rin natin pabayaan ang ating hanap buhay. Number one yun na wag natin pabayaan yung hanap buhay natin. So guys, balikan natin, balik tayo mamaya. At tayo ay hahanap-hanap ng konting content. <laughs> Balikan natin yung ating naiwanang channel, no. Sayang eh, sayang. Tagal natin itong pinaghirapan bago natin makuha ang ating monetize. At syempre, nakakahiya din naman kay Idol, tayo sobrang sinuportahan niya bago mapapabayaan lang natin. Marami na nga ang nangyari na siya ay na-disappoint sa lahat ng nangyari sa Bukana. Kaya kailangan ipakita natin sa kanya na tayo nagsisikap ulit sa kanyang mga pinaghirapang channel natin. Ano? Kaya na. Guys, balik na lang tayo mamaya. Bye! Oh, ito na, ang malakas. How?
Malakas, hindi ko maabutan si Matepo.
Bakit? Nasa challenge ka rin ba?
Oo.
Ay, tara.
Ah,
Anong gusto mong gawin?
puntahan sa nga ng lake kaya.
<laughs>
Kaya na ako sa mama.
Ha?
Kaya ako sa mama.
Akala tayo madali ah. <laughs>
Ayaw, sa Maroko, sukutin.
Ha? Akala tayo, mahirap di ba? Mahirap na.
Oo, siyempre.
Sobrang hirap.
Dinanas natin yan, di ba?
Ay, sadya.
Dati.
Tayo nga doon eh. Saglit lang natin na sa revenue natin eh. Ngayon mahirap.
Hirap.
Ay, mahirap talaga kuya, ano, dahil hindi mo naman pwedeng ang, hindi gaya ng dati.
Hindi gaya dati.
Maraming nawalang supporter tayo. Oo. Maroko, ano ba? Anong nangyari na?
Hoy!
Kamusta naman ang iyong ano? Nasa challenge na payat ka na eh, <laughs> payat ka na.
Nangangayayat na rin.
Sunog na!
<laughs> Nawala na kapugyan mo, Kuya Marco.
Ba, ayos lang yun.
Ay, ila, ay, ila, labas ng mga kalukuhan mo.
Ayos lang yun.
Ikaw ba, sali din ito eh.
Opo.
Aba, tingnan mo rin, liit na lalo. <laughs> Mga suko, suko. Yan talaga, sobrang hirap talaga. Ako nga, dati, di ba, Kuya Marco? Talagang lahat, baliw-baliwan, punta ng bundok, kumain ng hilaw na gulay, nagpagulong-gulong sa karsada.
Kumain na ba ng hilaw na karne?
Ay, ayoko, gusto ko hilaw na tao.
Good morning, good morning po.
Ayan si Kuya Marco.
Pwede yun, hilaw na karne.
Inikikilaw.
Di ba, sa may sawsawang ala.
Oo, yung mga, ano.
Maalat, ano kayo? Diba?
Ay, ayos pa rin natin ang ano mo, YouTube mo.
Baka may amoy.
Nagla-live-live naman ako minsan, nasahod minsan.
Buti naman.
Yun, daming tao doon, oh.
Huli. Okay. Okay, Kuya Marco, tuloy mo lang yan. Gawin kayo imamayat ng tiyan. <laughs> Kuya, pogi pa rin.
Tuloy mo yan para lumakas ka.
Oh. Oo nga.
Para
Ate, bakit? Ay.
Oh.
Kaya nga, naranasan na natin yan eh, no?
Good morning.
Padalwa na to.
Padalwa na, no?
Padalwa na to. Ang ranas na to.
Sila nga, first time pa nila eh, no? Are, pangalawa na rin, are. Pangalawa na rin.
Oo nga, eh kagigising ko lang noon.
Thank you, thank you.
Naghagis-hagis ako.
Hanap ng content si Bebe, hindi malaman ko anong gagawin.
Oh, lugaw na! Naubos na naubos ang utak ko!
<laughs> Samahan natin si Bebe. Hindi, binibigyan natin siya ng content, hindi daw niya kayang gawin. Magbabaliw sana, ayaw naman niyang gawin. So ayan at ay si Sir natawag. Ay ano, mag-iilog na lang tayo. Abangan niyo sa vlog ni Carpenters. Let's go.
Tara. Tara. Tara.
<laughs> Naiinis na. Naiinis na. Naiinis na sa ano, sa kakagising ni Bebe. <laughs>
Ilog.
Tara, ilog tayo, bes.
Dali.
Masaya yon. Masusot mo mga swimsuit mong bago.
Swimsuit na naman.
<laughs> Si Bebe, inis na si Mara.
Ano nga, pag gagawin?
<laughs> Sa kahit na ng content.
Sila ni.
A few moments later.
Ayan, thank you nga pala sa mga sumuporta sa akin noon at mula noon hanggang ngayon na nakasuporta sa atin at tumutulong sa atin at mga taong nagtitiwala pa rin sa atin. Thank you kay na Tita Vilma, Tito Bobby, Tita Alicia Pabilion, si Ate Inday Camp, mga Ang mga Kasangga Foundation, Team USA, sila Kuya Gado, ano nga ba, Team Pula, at saka sa lahat ng sumuporta sa atin, ano, maraming salamat sa inyong lahat. Kaya, kina Idol, thank you kay Idol. Kay syempre kay God at salamat kay God dahil may mga taong na binibigay sa atin na para suportahan tayo at tulungan sa lahat ng ating ginagawa sa buhay. Syempre, salamat sa mga kaibigan ko, kina Lingling, kina Carpenter, sa lahat ng team nila dito. Thank you sa inyong lahat at sa syempre kay Sir Randy, sa aking asawa ko, si Sir Randy, maraming salamat dahil binigyan mo ako ng pagkakataon para bumalik sa hanap buhay ko. Isang araw pa lang tayong nagkakilala ay binigyan mo pa rin ako ng nagtiwala ka agad sa akin at maraming maraming salamat. May mga katulad yung tao na nagtitiwala kahit hindi nyo masyadong kakilala. God bless sa inyong lahat. Sa mga nakalimutan ko, ayan, kay na Tito Sherwax Journey, si Tito Sherwax Journey ang nagpahiram sa akin ng GoPro no ako ay nasa challenge na Idol. Ingat ka palagi dyan sa lahat ng mga supporter ko na hindi ko nabanggit. Tito Bunny, Chick Bunny, I miss you. Sa lahat ng supporter na solid sa akin na hindi ko nabanggit. I love you guys. Si Lord na po yung nakakaalam kung sino po yung mga taong pinasalamatan ko palagi sa aking mga dasal na isinasama ko. Ayan, lahat kayo ay aking sinasama sa mga dalangin ko na sana ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan at laging ligtas sa mga kapahamakan. Yan guys, thank you nga. Inuulit ko, maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na sumusuporta sa akin. Bye! And guys, thank you sa ano sa ating mga nanood ng ating vlog. Yun nga, ang masasabi ko lang sa mga nasa challenge ngayon, laban lang, walang susuko. Pwedeng magpahinga, wag lang susuko. Tuloy lang natin ang laban. Makaka-graduate din kayo. Bye, guys!